Okay. Ah, uh, kung sa kaalaman, taimtim ako na nag-aral sa biofloc. Kasi ito, technology ito eh. Hindi siya mahirap. Sundan lang natin ang tamang proseso. Kailangan nga may background tayo na huwag tayo umayaw. Kung anyway, sa akin kasi matanda na ako at mas sobra-sobra na ang aking karanasan na, na daanan sa trabaho ko dati. At uh, ngayon, na-apply ko siya. At ang utak ko ay priskang-priska pa rin na mag-aral. Ito napakasimple lang eh. Hindi kailangan ito ng mga fisheries graduate ka. Iyan, plus mo na lang yan kung nag-graduate ka ng fisheries. Pero dito ay maliit lang na interest. Sufficient na na mag-guide sa iyo kung ano ang dapat gagawin sa iyong mga isda. Ang sabi ko nga kanina, number one na kailangan i-introduce natin sa ating mga alagang isda ay yung oxygen. Malinis na tubig at mayroong probiotics. Ito, bago ito. Orobiotics, Aqua Nitrifying Odor Fixing Probiotics. Isa yan. Okay? Then, ito ang pangalawa, three hundred fifty grams pala yon. Ito naman ang isa, Orobiotics Aqua Maintenance, three hundred fifty grams. Ito, hindi ko pa nabasa ang kanyang guide nito, but napakasimple lang din sundan. Ito ang pagkain ng ating mga beneficial bacteria. At tandaan din natin na ihahalo pala ito sa feeds, ha? Hindi pa ako dito, another content yan. At na, isa pang kailangan natin dito ay mayroon tayong molasses na ilalagay. Bakit ba molasses? Bakit hindi kung ano-anong bagay dyan? Ha? Bakit molasses? Dahil ang molasses is pagkain ng mga beneficial bacteria. Mabilis sila mag-populate, mag-multiply ng kanilang population. So, kailangan nila ang matamis na molasses. Kahit anong gagawin mo dyan, kahit sa, agri- sa lupa, may molasses din. Yun. So, aerator. Ang aerator, kailangan may backup tayo. Hindi lang isa.
Ito, ang sabi ko sa inyo, backup na to eh. Na lalagyan nitong uh, tinatawag na Venturi. So, na-discuss ko na to kanina, hindi ko na uulitin. So, ito ay backup ko. Now, dahil naisip ko kung mapalso ang primary ko, which is L P one hundred, L P two hundred, kung bumigay, halimbawa, ano na lang? Wala ako oxygen na i-introduce doon sa tubig ng aking mga isda. So, ito, second, uh, ito primary, ang L P two hundred. At ito naman, ang hose na ito ay twenty-five millimeters or one inch ang laki niya. At actually may butas-butas to ha, Mut, uh, Matala air diffuser. So kung ito ay lalagyan natin ng oxygen galing sa L P two hundred natin, ay magdi-distribute na ito dito siya, and then dahil ito ay puros, lumalabas ang hangin dito at magki-create siya ng bubbles papunta sa taas. So kung sa ilalim ito galing, no, sa ilalim, ang aking plano nito is pabilugin ko. So dahil magaan siya, kung may tubig, lilitaw siya. So kailangan may pabigat tayo. Ang pabigat ko na gagawin ay yung nine millimeter na kabilya. Ito lang, ipakita ko. Ito, winilding ko na rin ito. Ayan. Insakto-insakto ito doon. Pero pinturahan ko muna to para maalis ang kalawang dahil ibabad ko sa, sa tubig. nine millimeter lang to. Mura lang to. Uh, I think ninety pesos ang isa. Dahil may extra ako, kasi thirty-one uh, feet ang kailangan doon. Dahil twenty, may extra ako nga ten, insakto-insakto sa bilog. Pipinturahan ko lang to na, ng epoxy. So, I think natapos ko na discuss sa inyo ang aking gagawin. Ah, tayo, tayo naman, tayo na. So, na- na-discuss ko na sa inyo, ang wala lang ako dito ang L P two hundred na nag-reorder ako dahil palso yung una kong seller na kinontak sa Lazada. So, wala. So, kahapon lang ako nagka-order ng L P two hundred at mataas-taas ang presyo na yon. I think nasa nine thousand pataas pa. Okay, sige lang, wala kaso kasi babawiin lang din natin yan sa unang grow natin. Okay, dito tayo. Ipakita dito, huwag nang sa loob kasi napakita na natin yan dito. Ito ngayon ay gagawin ko, mga palita to dati sa aming hollow block na business. So ito malapad-lapad to, isang palita to. So Lagyan ko dito ng hagdanan para makaakyat ako. Dito ko lahat ipatong ang controls ng aking motor. Ito ay, oh, matigas to, oh, mabigat ha. Wala pa tali ito, mabigat siya. So, pwede dito, may pakita mo muna ako. <laughs> Ipakita mo muna ako. So, uh, pwede dito, pahingaan din. Kapag may mga isda tayo dyan, no? Hindi na dyan pakita kasi nakita na nila. Dito wala pa tayo isda dyan. Now, but lagyan ko lang dito railings para hindi ako mahulog. Pwede na ako makahiga-higa sa folding bed. Eh, atras-atras ka muna. Okay. So, yon. Uh, kapag uh, mag-relax ka, pwede mo dito lagyan ng upuan or lamesa. Makikita mo ang iyong alaga na isda. That is calming effect, less stress sa ating utak. And then, kung naga-shot-shot ka or kung may bisita ka, paakyatin mo siya. Dito kayo upo-upo. And then, magtungga lang tayo ng kung shot ka ng San Mig Light, then tungga-tungga lang, konti. Konti lang kasi makamalasing ang ating alagang isda. Okay. Now, ito ngayon, konektado na ito. Nagawa ko na to. Ito ang aking delivery line ng fresh water. Ito, yan. Ito ang aking exhaust. Kaya hindi yan, ano, may idugtong pa ako dito. Sample lang ito sa uh, aking ginawa. At nilagyan ko lang dito ng sealant uh, para matanggal ko anytime. Mad- actually, mataas pa to hanggang dito. Mayroon nang nakaready yan. Okay, huwag na tayo magpatagal dyan at then tapos na. Tapos na to at isda na lang hinintay ko. Pero ang L P two hundred ang napakamahalaga talaga sa lahat. Ano, wala na anong pagkulang ko dito. Aw, mayroon pa isa. Yung mahal, dissolved oxygen meter. May kamahalan siya. Uh, I think nasa eight thousand plus. So, sa sunod ko na yon, sunod ko na yon bilhin, kahit may isda na. Kasi why? Malakas naman ang aerator ko. Wala na ako. Kahit hindi ako mag-reading-reading, sobra-sobra ang oxygen na ibibigay ko dyan sa tubig. So, guys, I think mahaba-haba na to. At yan lang ang maibigay ko sa inyo sa update sa araw na to. Sa sunod naman, kung mayroon akong ma mga contents na maganda, then hintay-hintayin nyo yan. Konti lang. Kasi ako ang nagtatrabaho, and then sa gabi ko ginagawa itong pag-upload ng video. So guys, lagi-laging alagaan nyo sa inyong mga sarili at uulitin ko sa lahat ng mga nag-subscribe dyan, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyo. Take care and God bless. Bye!